Hello, hello guys! Happy Sunday! Ito nga't nagkakape kami ni Mama. Ang task ko nga today ay magpapalit ng mga sheets o di kaya labhan tapos ibabalik din. Ito nga yung una kong nilagyan. Itong aking malaking sofa. Maya-maya pa si Mama ay nabisi kasi si Tuti, sinungko, kagabi pa talaga to. Nililinis niya at niliguan niya si Tuti. Maya-maya tumawag yung amo niyang lalaki kaya kailangan niyang pumunta muna sa amo niya, sa hulugan. Kaya naman ako na naman mag-isa sa araw na linggo. Ito nga sinimulan ko muna dito sa kusina. Pinalabas ko muna ito aking merienda at uulamin sa tanghali. Para kahit papano, pag nagutom ay uulamin na. Ako lang ba o kayo rin ba guys? Kapag maraming hugasin sa lababo, parang naiirita ka.
Away-away kayo niyan, hindi ko kayo pakainin. Gusto mo? Shh!
Nadisturbo pa yung paghuhugas ko kasi nagpapasaway itong dalawang pusa namin. Pumunta nga talaga si Mama guys sa amo niya kasi masakit daw yung ano sa mata ata. Nagbibertigo yung amo niya. Sabi ni Mama isusuob daw niya kung pwede. Pagkatapos ko nga masabunan itong mahugasin ay binanlawan ko na agad. Alam mo yung sarap sa pakiramdam na walang natira sa lababo mo. Kung napapansin nyo nga ay iniipon ko na naman yung tubig. Kasi medyo mainit-init ang panahon, pangbuhos sa labas at panglinis sa ihi ng aso namin. Pagkatapos ko nga maghugas ay nagsaing ako ng aming pananghalian hanggang hapunan. Dahil may natirang bahaw din kagabi, ito ang papakain ko sa mga alaga. Ito nga pala yung para sa mga pusa. Bali, ang pusa namin ngayon tatlo, tapos may bagong panganak na uh, mga kuting, di namin alam kung ilang piraso. Ito nga pala si Nanay Mingkay, ito si Maldita ang maliit at si Maldito yung kuya. Unang araw pa nga ng panganak ni Mingkay, pagkagabi niyan may pumasok na lalaking pusa. Parang nadali ata yung isang baby niya, hindi namin nabantayan.
Ti.
Sunod ko na nga pinakain si Tuti.
Hi! Amoy mo? Mmm, adobo. Ito ma.
May dalawang hiwa nga na karne na naiwan kahapon, kaya ito nga tag-iisa kami ng aso namin. Paboritong paborito niya nga talaga ang adobo at saka barbecue, ganon. Nung nakaraan nga ay buto ng paa ng manok ang pinakain namin sa kanya. Sabi ni Mama baka si Tuti dahil sa katandaan niya ay maselan na rin kahit sa buto na malalambot. Kaya sabi niya wag na wag na daw namin bibigyan. Ito nga't kinakausap-kausap ko muna kasi wala talagang ganang kumain to. Buti naman maya-maya kumain siya kahit kalahati lang ng bigay ko.
Siyempre guys, hindi mawawala yung pag-alala sa mga alaga natin, kahit mga hayop yan. Kinakausap-usap ko nga yan siya habang kumakain para naman gaganahan siya. Ito nga ididilig ko na itong naipon kong tubig mula sa bigas na pinaghugasan. I mean sa pinaghugasan ng bigas. Ito nga pala ang weather nitong tanghali guys. Paiba-iba siya, maya-maya makulimlim tapos maya-maya maliwanag. Ito nga't binubuhos ko na paunti-unti ito kinilis sa bigas kasi basa naman talaga yung ano, lupa ng mga halaman namin kasi araw-araw din yan dinidiligan. Tamang dilig lang talaga para hindi naman malunod yung mga halaman. Ito nga napansin ko ang isang dahon ng halaman ko nasunog, yung pinakatalpos. Dahil nga bumalik na yung sigla ng araw pagkatapos ng bagyo. Pagkatapos nga ito naman ang pinalitan ko, temporary muna.
Kain tayo guys. Natirang sinigang. I mean nilaga. Kahapon ang ulam ko kasi ako lang mag-isa. Duty si Mother sa amo niya. Hilot din.
Gagawa sana ako ng sash na niyan guys, kaso iba na naman yung nakita ko. Nilinis ko tong mga balloon sticks. Napasukan kasi talaga ng tubig tapos malikabok tong mga cups niya.
Ay, saan si nanay mo?
Maya-maya nga narinig ko itong pusa na umiiyak. Mag-iisang linggo pa nga to sila guys. Maya-maya pa sinunod ko na itong nagamit sa pagdudugo ng ilong ni Toti. Saka inispin ko na rin kasi parang biglang kumulimlim yung paligid. At nang matapos ko nga lahat ng gawain ko, ito nga't nagre-ready na ako ng mga materyales para sa paggawa ng sash. Bali, ang sash nga pala na to na order ay dalawang piraso. Kumbaga bansang Russia yung napili ni client. Bali, dalawang order pala kasi yung escort sinalihan ni client. Buti na lang dumating agad itong order ko na lace two days before ng pag-pick up nitong aking product. At ito na nga ang ating finished product. Mga five thirty nga ay natapos na ako sa lahat. Ito nga nagpapahinga ako pero parang mas may pagod. <laughs> Anyway guys, salamat sa panonood. See you on my next video.